Wala rin lang kasi plastic.
Wala.
Ano, kape? Biglang ano to?
Soft drinks.
Ay, tsaka. May kape.
Y- yung soft drinks, ayaw niya, malamig.
Kape.
Ano?
Ay, soft drinks na lang man. Cheat day tayo today. Ito, malamig pa ko, manang. Ano na?
Kala mo si Toto lang tao.
Ay, bilisan mo kumain, ay.
<clears throat> Ayan yung aming likodan.
Busog na po, uwian na.
Wow, ah, galing kumain. Medyo humid. Pero okay lang. Ayan o, oh, nahanapan namin ng asawa. Kaya lang nuknukan ng arte.
Huwag na, oy.
Nuknukan ng arte.
Tanggap ko na.
<laughs>
Tatanda akong dalaga.
Tanggap na raw niya, tatanda siyang dalaga. Hmm. Ayan.
Ay, vlog mo ba yun, ma?
Yes.
Kung may Italiano po dyan.
Uh, Italiano daw.
I'm single.
Italiano daw, Italiano.
Kahit fifty years old ka, papatulang ka.
Huwag naman. <coughs>
<laughs>
Hoy, makakaano ba yun, ah?
Huwag naman.
Makakabuo pa yun.
<laughs> Magre-rebus. <laughs> Rebus. Italiano daw, guys. Italiano. Hanapan nyo nga. Hmm. Diba?
Malaki na ma.
Lahi yan. Oo.
Gwapo ba ng pusa?
Mm, good. Oo. Ay, umalis na. Oh, ang laki niya. Grabe, oh.
<laughs> Lalaki eh. Ano? <laughs> Ano yan? Ano yan? Ah, ah. Ah, ayan ah. Maitlog. Ay, lumapit sa akin. <laughs> Tuwan-tuwa. <laughs> Tuwan-tuwa, nilapitan ako.
Diring-diri sa itlog. Wala kang itlog? Mas malaki pa iyo dyan.
Kili, abutan mo mga Kleenex. At yung...
Kagaya nung ano, sabi nung ano.
Ano niya, ang laki oh. Ito yung maarte eh. Hindi ka pa uminom, Tutot. Uminom ka na. Yan ang kapaligiran. Next time, dalhin ko si Totoy dyan maglalaro. Oh. Ayaw niya lumapit sa iyo eh. Anong gagawin ko? Ayaw niya. Ayaw niya lumapit. Lapitan mo. Lapitan mo. Hmm. Hmm. Sa akin naman lumalapit.
Ay, ayaw sa'yo to. Salbahe ka na.
Oh.
Ay, nanggaan pa eh.
Hmm, sige. Lapitan mo, oh.
Baka kalmutin ha.
Ayaw niya sa ayaw niya sa'yo. Ay, ay. Hmm? Ano yan? <laughs>
Ginaya din eh.
Lumayas eh. Anong gagawin? <coughs> Lumayas siya, anak. <laughs> Halika na, balik na. Ayan, oh. Another pusa pa, oh. <clears throat> Pinoy yan, Pinoy. Kasi kumakain ng pansit. Yung kanina, ano yun, stateside yun. Puro karne lang kinakain nun. Ito, oh, nakain siya, oh. Ang lalaki nila, grabe, sobra. Dito, hindi nagugutom ang mga ligaw na ganyan. Mga alaga to na hindi na kayang alagaan. So, pinakakawalan na lang sa labas.
Ito, ito yung ano. Ito yung ano, ah, nanay niya Pilipina.
<clears throat> Ah, baka nanay ito, Pilipina. <laughs> Pilipino to, Pilipino. Oh, di ba? Napakarami dito.
Ah, aso lang yata ang hindi namin nakikitang mer parang meron din akong last time nakita na ano, pero sa mga disyerto lang siguro yung mga aso na ano.
Ang laki ano? Oo, lalaki nga nila eh.
Ang laki nito, oh. Grabe. Sobra oh. Magkasinlaki ng sila nung isa kanina oh. Gutom ito, gutom. Coffee time. Tignan niyo yung ginagawa ng isa oh. Nagpapakahirap doon. Hindi ko siya nabilan nung ano, nung mga pang ano ng lupa. Nagagalit. Gusto niyang ma-experience yung ganyan. Oh, ayan, sige. Magpagod ka, oh. Gigil na gigil, oh. Sige. Hmm. Yan ang gusto mo, di ba? Oh, ayan na. Ah, uh, tapos reklamo ka sakit ng kamay mo? Hmm, sige. Napakahirap eh. Ah. <laughs> Para saan ba yan kasi? Nako. <laughs> Ah, anong gagawin ko kung masakit ang kamay mo? O, di tigilan mo na? Oh, ano? Oh, eh, ano gagawin ko? Eh, git, mga isa, na ma-exercise sa kamay mo. Oh, is, stop na, stop na. Oh, anong gagawin ko? Ayaw namang umi-stop. Oh. Hi daw, hi. <laughs>